Hello guys, magandang gabi. Welcome back to my YouTube channel, A B A Vloggs. Kung ikaw ay uh, bago sa aking YouTube channel, please support. No, mga kaaba, no? Abtik, bulatik, atik. Ito mga kaaba, ang content natin ngayon.
We, di nga.
Nasiraan tayo ng motor. Tumalbog yung kadina sa dalawang taon. No, nanghingi na ng ano, maintenance ang ating uh, service.
Sana all.
So, proud na proud ako kay Kuya, no, kay Kuya na pinansin tayo. Oo. Pang-apat po siya, no? Pang-apat po siya na ating napuntahan na motor shop. Pero pinansin niya tayo, no? Proud na proud ako sa iyo, sir. Sir, salamat po, sir. Pero bago ang lahat, advertise muna tayo.
Guys, ikaw ba ay naramdaman ngayong araw na ito? Kagaya ko, dahil may trangkaso? Isa lang ang solusyon mga kaaba. Inumin niyo po ito ko agad. Kasi una, mura na, garantisado pa.
We, di nga. Pag-sure oy.
Ang Bioflu. Ito po ay garantisado. Pangmasa po ito. Oo. Sakit sa ulo, sakit sa katawan, at sakit sa iyong paghinga. Baka pwede ito. Mag Bioflu ka, no?
We, di nga.
Garantisado po mga kaaba, no?
Bilisan mo na dyan.
Ito po yung nilalapitan ko. Ito yung sinasandalan ko kung ako po ay mayroong naramdaman. Uulitin ko.
Eh, di wow.
Uulitin ko. Mga kaaba,
Bakit ka nagpa- magpapamasahe sa amin sa so?
Bioflu.
Nga guys, na siraan tayo ng motor, tumalbog sa kalsada. Ngayon, unang napuntahan ko, pababa na yung roll up. Sirado na daw sila. Pangalawang napuntahan ko dito sa Mandaluyong, wala na daw mekaniko, nag-uuwian na. Kasi anong oras na kasi, pasibi na. Oo. Pangatlong punta ko, bukas pa sila, may mga mekaniko pa. Pero ang sabi ni ate ng kahera, sirado na daw sila.
Eh, di nga.
Akalain mo yon? Sirado na daw sila pero wala tayong magagawa. No? Naghanap tayo ng iba. Oh, nakaabot tayo dyan sa Barangka, no? No, grabe, layo na natin napuntahan. Barangka, Mandaluyong. Ortigas, Mandaluyong yan siya. Boundary ba? Hmm. Ito si Sir, ano, uh, Mark Kevin Aguila, pinansin tayo, no? Pinansin tayo. Nagtanong ako sa kanya. Halagang one thousand daw yung one set sprocket. Kasama na po yung labor. Opo. So, pinagawa natin agad. Kasi mahirap magbiyahe. Makati to Antipolo kasi. Napakalayo, no? Napakalayo ang biyahe natin araw-araw. Uwian yan.
Uwian. Gabi at saka umaga, umaga at saka gabi. So, kailangan natin alagaan natin yung service natin kasi yan lang yung napag, uh, ano natin. Kasi mahirap mag-commute dito sa Maynila mga kaaba. Napakahirap, no? Proud ako sa iyo, Sir uh, Mark Kevin. Shout out, no? Mark Kevin Aguila. Thank you po, sir, na inayos mo po yung aking uh, service. So, ngayon, okay na. Opo. Thank you so much, sir. Kung ikaw ay bago sa aking YouTube channel, please support mga kaaba. Abtik kudi mga kaaba. Abtik, bulatik, atik, mga Bisaya! Pasupport naman! Oo. Meron tayong good news mga kaaba. Good news na naman. Walang kasawaan sa good news. Walang kasawaan sa good news. Uh, tayo ay umabot na ng one point six million subscriber! Thank you so much mga supporter. Ito, hindi na natin patagalin kasi mag-duty na tayo. Oras na. So, abangan nyo po ang aking uh, next vlog, no? Thank you so much mga supporters. Babos!
Na?